Anong trabaho mo talaga dito, ate?
Sa bahay. Kadama. Kadama.
Oh my God! We are same!
Course.
Ay! Ay!
At least,
Talaga? Tingnan nyo, guys. Aha, maganda to, maganda to.
at least malaki yung income ni Madam kasi vlogger.
Guys, katulong po siya dito.
Uh,
Guys, huwag niyong i-underestimate yung mga katulong, ha.
yes.
Napatapos niya yung anak niya, tatlong anak. Accountancy, police, ano yung isa?
Hospitality management.
Oh, katulong siya, guys. Pero imbes day off niya, nagbibenta siya, nagluluto siya.
Magtinda. Pag umaga, luto ako.
Oh my God!
Kagabi,
So si ate, guys, si ate guys, nagbibenta siya ng kasaba.
mga kakanin, kasaba cake.
Mga kakanin, kasabi, kasaba cake, ano pa?
Uh, salad, fruit salad, macaroni salad.
Salad. So, tatanungin kita ngayon. Ma- ito ba ay part-time mo or, ah, kada Friday lang?
Part-time.
Mag anong talaga trabaho mo?
Uh, alas, alas kwatro ng hapon, pupunta na ako dito, magtitinda.
Ay, ang ah, talagang napakabait ni ate, oh. Wala siyang, wala, wala sa kanya, hindi uso ang pahinga.
Siya lang. Wala.
Kasi pag pahinga time niya, nagbibinta siya. Ikaw ba nagluluto nito? Oo, siya pa nagluluto.
Tapos, tignan mo, madam, habang nandito pa ako, sabihin mo kung masarap or para
Ah, bumili tayo, bumili tayo. Alam mo, sulit to, oh. Mala marami siya. Malaki, sampu lang.
four hundred fifty grams.
Taga saan ka sa atin?
Bicol.
Taga Bicol. Ah, kailan ka uwi?
Next year, inshallah.
Saan yung mga ano mo, mga anak mo?
Sa Pilipinas, single mother.
Andun din. Ah, kaya ka ay, oh, ang hirap talaga pala ng single mother. Talagang lahat na pasok.
May, may tapos, may tapos na ako isa, accountancy.
Lang. Wow!
May susunod ako, third year, uh, criminology.
Guys, tingnan niyo sa... Matagal ka na dito?
Six years.
Gabi, sa pag-O F W niya, napatapos na niya yung anak niya na accountancy.
Meron na akong accountancy. Meron na akong next year, pag uwi ko, police.
Oh, may police din, oh. Grabe, di ba? Oh.
Tapos yung bunso ko, uh, hospitality management, first year.
Wow, narinig niyo yun, ha? Siya mismo nagsabi. Tatlo lang yung anak mo?
Sipag, apat. Yung isa, nandito na.
Ah, ah, yung isa. Dalawa pa. Oh, wow.
Sa salon naman siya nagtatrabaho.
Ay, grabe, no? O si ate, walang usang pahinga. Talagang may pangarap. Pangarap niya para sa mga anak niya.
Pag nakatawa sa Salimania,
Oh, bumili kayo kay ate, ha? Anong trabaho mo talaga dito, ate?
sa bahay. Kadama. Kadama.
Oh my God! We are same!
Course.
Ay! Ay!
At least,
Talaga? Tingnan nyo, guys. Aha, maganda to, maganda to.
at least malaki yung income ni Madam kasi vlogger.
Guys, katulong po siya dito.
Uh,
Guys, huwag niyong i-underestimate yung mga katulong, ha.
yes.
Napatapos niya yung anak niya, tatlong anak. Accountancy, police, ano yung isa?
Hospitality management.
Oh, katulong siya, guys. Pero imbes day off niya, nagbibenta siya, nagluluto siya.
Magtinda. Pag umaga, luto ako.
Oh my God!
Kagabi, gumawa ako ng salad.
Ah.
Ngayon, naubos doon sa mga kaibigan ko. Hindi sana ako magtitinda gagawa. Eh, naubos yung salad ko.
Pero buti naman, open ka sa amo mo, maglabas-masok.
Walang problema.
Walang problema sa amo ko.
Ah, mabait ang amo niya.
Mabait. Ganon, ganon. Kaya mabait ang amo namin.
Pareho kami ng amo, mabait.
Kaya okay lang.
Oh, sunod. Ah, nasaya, ang saya ko, ate. Sige, bibilan natin. Ah, ano, pakilala ka?
Ah, ah, si Manay from Bicol.
Manay from Bicol. Oh, tingnan nyo. Hindi ko akalain yun ah. Oh, nakapag-Melody Talks pa tayo saglit.
Tapos, pag, pag ano, gusto niyo bumili ng mga sweets, meron ako sa Elite, meron ako sa Pinas, Lil, Lil Sweet, Lil Pastillas, naka-display.
Ah, ah. Ano pangalan ng sweet mo? Lil Sweet. Na, naka, naka, na, naka-distribute po yan sa Elite Supermarket. Wala sa Saj?
Tsaka sa Pinas, sa Sats wala, Pinas.
Pinas dyan, Pinas na, anong tawag dyan?
Pinas Supermarket, Hypermart.
Pinas Supermarket dito, din sa Batha.
Dito, sa Sulimania meron ako, sa Queenie's.
Meron din. Ang, ano ka ba? Ang ta, ano mo?
Sa Queenie's Bakery ko.
Ang sipag mo, ilang, ilang taon ka na nagbibinta ng ganito?
Ano, uh, mga four years na siguro or five years.
Okay ba sa amo? Alam ba na amo mo to?
Alam na.
Okay siya, ala, oy, ala, bira lang tong ganito. Kaya kayo ha, wag niyo i-underestimate yung mga kat- nagkakatulong dito sa Saudi Arabia, ha?
Okay lang ah. Saka,
Oh, single mom to.
walang, walang hiya-hiya.
Wala, walang yaya. Diyos ko, mayusip. As long as wala kayong tinatapakan na tao.
Ay, shout out ko sa mga anak ko, Andrea, An-An, Andrew, Andre.
Oo. Oh, ang ganda ni ate. As, ito lang masasabi ko ha, as long as wala kayong tinatapakan na tao, maghanap kayo ng pangkabuhayan ninyo, pwede pagkakitaan. Hindi katulad na nag-viral ngayon na inaano lang.
Meron pa akong atsara.
Oh, di ba may atsara din siya. So hindi katulad, di ba may nag Di ba may nag-viral ngayon na nag na nag-underestimate ng mga construction worker?
Sampo.
Ako, wag tularan po yung gano'n. Na kahit sabihin niyang content lang yon. No, no, no. Walang ganon.
Mas mahirap yun kasi tag-init ngayon dito sa Saudi.
No, walang ganon. Proud tayo sa mga construction worker kasi sila gumagawa ng bahay natin, sa mga building natin. Wag, wag ganon, kabayan.
Oo, walang, walang, walang.
True. So ngayon, babayaran si ate, oh. Talagang sipag ni ate. At na dahil dyan, hindi pa, babayaran pa lang.
Binayaran mo na ba ako? <laughs>
<laughs> Ito na.
Ang channel mo ate, kuya, para mapanood.
Akin na yung sampo. Ay, sa ano.
Para ma...
Magkano ba to? Magkano to?
Sampu lang.
Wala ka na ibang binta dyan?
Wala na, naubos na yung salad ko. Kinuha ng kaibigan ko.
Ah, oh, sige, magbabay ka ha. Salamat talaga sa ano mo, yung singko mo, kuya.
Bye! Thank you!
Salamat, ate ha.
Thank you!
Oh, thank you talaga. Ang, ang ano niya, ang bait ni ate.
Sana sa Friday. Kasi kada Friday lang ng four o'clock.
Ah, ah. Mani, mani, paborito ko, mani.
Wala nang power kung mani.
Ah, ang bait tayo. Congratulations. Kailan ka uwi?
Next year, inshallah. Pag graduation ng criminology ko, uwi na ako.
Oh, di ba? Talagang, sabi ko sa inyo, huwag yung industry sa makatulong, ha.
Kasi yung accountancy ko, nung graduation niya, hindi ako nakauwi. Kasi kailangan eh. Kailangan, kasi tatlo sila sabay-sabay. Ngayon, magbo-board exam siya.
Alam mo, ang saya, alam mo, ang saya puso ko, nakausap kita.
Kaya,
Talagang destined ka na pupunta dito.
ikaw, channel, channel! Ano channel mo?
Ah, ako si Melody.
Melody.
Miss Melody Flores Martos. Follow niyo ako, ah. My YouTube channel, Melody Lifestyle. So, ayan, si ate, talagang ang saya ko dahil nilapitan ko ni ate. Ayaw ko sana bumili, pero sabi ni kuya, bumili tayo.
Tikman mo.
Ay, titikim daw tayo. So, wow.
Alisin mo yung mm.
Ito yung kasaba niya. Ang sabi niya, siya nagluluto. Ah, ang sabi niya, titikman ko daw bago siya aalis. So, titignan natin. Pero feeling ko masarap kasi paborito yung kasaba eh.
Sarap yan.
Wow! May mais ba to?
Mm, ano lang, na cheese.
Ang laki.
Kasama talaga siya. Ano?
Oh my God! Ang sarap!
Masarap? Pero meron, masarap talaga. Tsaka malambot na.
Masarap! Malambot!
Thank you.
Masarap!
Basta every Friday po, nandito ako sa Batha. four o'clock, nagtitinda ako ng mga kakanin. Tapos, pag gusto niyo ng mga sweets, yema, pastillas, pulburon, meron ako sa Saj. Ay, sa Pinas.
At saka, guys, siya mismo ang nagluluto.
Meron ako sa uh, Elite.
Kasi kadalasan kasi nagbibinta, naglalako.
Ako bumababa.
Yung in-order lang nila ba? Siya, siya nagluluto, guys. Siya nagluluto. Ang sipag ni ate. Sobra. Oy, ang sarap. Ha, salamat ate ha.
Bye-bye!
I love you.
God bless.
God bless.
Bye-bye.
God bless you talaga. God love you.
I-add, i-add kita sa ano, sa pa-follow pala, pa-follow.
Um, ah, thank you, thank you ate. Ang saya-saya ko.
Melody, Melody.
Melody. Thank you ha.
Bye, kuya. Thank
Ang saya ko.